Good morning, guys. Akong limpyuhan ang saging. Oh. Napangit man siya nga ni mga kamote, guys. Manguha ta og kuan sa kamote, guys, kanang talbos ng kamote. Pero ipagpag muna natin dito, guys, kung wala bang nakatago kayo, oh, guys. Labong na siya, oh. Labong. Gilabayan ako din mga kon sa kamunggay din eh. Kaya kuan sa muna natin ang talbos, guys. Manguha tayo ng talbos ng kamote. Hi! Good morning! Ang iro sa mong silingan. Guys, oh. Daghan og talbos, guys. Guntingon lang nato. Malinis na, guys. Pinutulan ko din yung ano, parang cactus na yung pamilya to sa cactus. Oh. Kinuhan, pinutulan ko din siya. Kaya yun. Ang, ang pinya dito, guys, oh, wala na tubo kaya natabunan sa kamote. So, mahangin na kami, guys, dahil affected kami sa tropical depression. So yun, guys, malinis na, guys. Linisan ko pa yung ano, mga tanglad dyan, pero may gagawin pa ako pang ano ko pa yung mga ano, ipasok ko pa yung mga pinutol kong malunggay. Baka manglupad na niya, guys, pag malakas ang hangin. So yun, guys, malinis na ang ating saging. Thank you for watching. Bye bye.